Uh, nominado natin sa taong ito. Pero bago po natin isa-isahin ang ating mga nominado sa taong ito, ay nais ko munang linawin na ang mga pelikula po na nakasama, no, sa taong ito na ating bibigyan ng pagkilala at uh, pipiliin, no, para mabigyan ng gawad ay ang mga pelikula noong twenty twenty-three at sadyang ang mga pelikula na nagpasa ng kanilang entry, okay, ng kanilang pelikula, voluntaryo pong nagpasa at mayroon pong pahintulot, no, ng uh, mga bumubuo ng produksyon. Para po sa pinakapasadong pelikula uh, twenty twenty-three, no, ang mga nominado po natin ay That Boy in the Dark ng B M W eight Entertainment Art Services, A Very Good Girl ng Star Cinema, Gomburza ng Jescom Films, at Ang Duyan ng Magiting, Cinemeto Media, Siglo ng Kalinga, at ang uh, When I Met You in Tokyo ng J G Productions. Okay? So ito po ang mga pangunahin, no, para sa ating pinakapasadong pelikula para sa taong twenty twenty-three, mga nominado. Para naman, uh, meron pa po, no? Ito pa po, yung second batch, no? So napakadami po nila, no, na nagpasa sa taong ito. Uh, kasama din po dito yung The Adventures of Queen Jonabel ng Cosmic Production, Pieta uh, ng Alternative Vision Cinema, Third World Romance ng uh, Black Sheep, Family of Two ng Cinico Productions, teka, yan. Minsan Isang Alitaptap ng T T P Productions at ng Dayun uh, Kakayu ng Lee Twins Entertainment. And next batch, ayan pa. So may, may third batch pa tayo, no? Ako si Ninoy ng Phil Stagers Films, Rewind ng A B S C B N Films, In His Mother's Eye ng seven K Entertainment, uh, Papa Mascot ng uh, Wild, uh, White International, Litrato ng three sixteen Media Network, at ang uh, isa pa ay ang Firefly ng G M A Pictures and G M A Public News. Or rather, Public Affairs. Yeah. Okay? So, yan yung mga na-nomina, no, para sa pelikula. Samantalang doon sa director naman natin, no, na nagkaroon na po ng uh, pagpili, no, nagkaroon na po kami ng uh, deliberasyon, no, ng mga bumubuo ng uh, Film Review Committee ng Pasado, at it, sila po ang mga uh, nominado. Si una na po ay si Direk uh, Adolfo Alix Junior para sa pelikulang Pieta, Dwein Baltazar para sa Third World Romance, si Direk Dustin Celestino para sa Ang Duyang Magiting, si Director Zig Dulay para sa pelikulang Firefly, Si Direk Pepe Diokno para sa pelikulang Gomburza, si Director Romel Penesa para sa When I Met You in Tokyo, and si Peterson Vargas para sa A Very Good Girl. Okay? Next batch. Ayan. Para naman sa uh, actress, no, ang mga nominado para sa taong ito ay si Binibining Kathryn Bernardo para sa A Very Good Girl, Sharon Cuneta para sa Family of Two, si Binibining Charlie Dizon para sa Third World Romance, si Binibining Marian Rivera para sa pelikulang Rewind, si Binibining Vilma Santos para sa When I Met You in Tokyo, at ang uh, at kasama rin natin dito si Binibining Maricel Soriano in His Mother's uh, Eyes. Ayan, ayan. Okay, para sa mga nominado para sa pinakamahusay o pinakapasadong aktor naman ay ang sumusunod, si Ginoong Carlo Aquino para sa Third World Romance. So dalawa na, no? Para sa Best uh, Actress ay kasama din, at yung Best Actor naman ay si Carlo Aquino para sa Third World Romance, si Ginoong Ken Chan para sa Papa Mascot, si Ginoong Dingdong Dantes para sa Rewind. So dalawa na rin, kasama na rin si um, uh, kanyang may bahay, no? At si Paolo O'Hara para sa Ang Duyan ng Magiting, si Ginoong Cedric Juan para sa pelikulang Gomburza, Alden Richards para sa Family of Two. So dalawa na rin, pati si uh, ang ating megastar ay kasama na rin sa nominado. Si um, Ginoong L A. Santos para sa In His Mother's Eyes. So dalawa na rin kasi kasama natin si uh, ating Diamond Star. At ang huli ay si um, Ginoong Alfred Vargas para sa pelikulang Pieta. Ayan. So dumako naman tayo, no, para doon sa katuwang na aktres. Tatlo sila, okay? So unang nominado ay si Binibining Gina Alajar para sa Pieta. At nandyan din kasama natin si Binibining Dolly De Leon para sa A Very Good Girl. At si, ang huli ay si Alessandra De Rossi para sa Firefly. Ayan, silang tatlo po. Pero sa katuwang na aktor, pero may, medyo may karamihan, no, ang mga nanom-, na-nominate, no, mga nominado natin. Unahin natin si Ginoong Enchong Dee para sa Gomburza, at uh, si Ginoong Pepe Herrera para sa Rewind, Jojit Lorenzo para sa Ang Duyan ng Magiting, Marlo Mortel para sa Ako si Ninoy, uh, si Ginoong Roderick Paulate para sa In His Mother's Eyes, si Epy Quizon para sa Firefly, si Arnold Reyes para sa Gomburza, at uh, si Dante, Ginoong Dante Rivero para sa pelikulang Gomburza. Ayan. So makikita natin may dalawang nomina- nominasyon ang pelikulang Gomburza. Samantalang sa pinakabatang aktor at o aktres Ang nomina- nominado natin ngayon ay tatlo, si Euwenn Mikaell Aleta para sa Firefly, at si Jordan Lim para sa Rewind, at ang huli ay si uh, Erin Rose Espiritu para doon sa pelikulang Papa Mascot. Ayan. Okay, para naman doon sa pinakapasadong disenyong pamproduksyon, no? Ang nominado natin dito ay si Erickson Navarro para sa Gomburza, si Ginoong Kenneth Kevin Villanueva para sa pelikulang Firefly, at para sa pelikulang Ako si Ninoy ay si Ginoong Ramil Pineda. Sa, sa production po ito. Ngayon, uh, ibibigay ko naman po sa aking katuwang na uh, ano no, uh, tagapangulo para sa pelikula yung mga susunod pang mga uh, kategorya. Ito po yung sa technical na isusunod, no? Yung mga pangunahin po natin ay nasa taas.
Magandang hapon po muli sa inyong lahat sa pagpapatuloy po ng mga nominado para sa ating iba pang categories, specifically for the technical awards. Para po sa pinakapasadong istorya, mayroon po tayong anim na naging nominado. Una ay ang uh, pelikulang Firefly. Ang screenplay nito, uh, ang story po nito ay mula kay Binibining Angeli Atienza. Sa, sa Gomburza naman po ay sina Rody Vera and Pepe Diokno. Pepe Diokno is also the director of uh, Gomburza. Then for the Pieta ay si uh, Ginoong Jerry Gracio. And then sa A Very Good Girl po ay si Binibining Marion Du- uh, Dominic Mancol. For In His Mother's Eyes, si uh, Ginoong Popoy Reyes. And for Family of Two, si uh, Binibining Mel Mendoza del Rosario. Yan. Para naman po sa pinakapasadong dulang pampelikula, no? Ang mga nomina- nominado po natin ay walo. Una ay ang Third World Romance. So ang screenplay po nito ay isinulat ni na Jericho Aguado at Dwayne Baltazar. Uh, for Firefly, si Angeli G. Atienza. Duyan na Magiting, si Dustin Celestino, and siya rin po ang director ng pelikula, ang Duyan na Magiting. Uh, In His Mother's Eyes, Jerry Gracio and uh, Gina Marisa Tagasa. For Papa Mascot, Ralston Jover. A Very Good Girl, Marion Dominic Mancol, Jonathan Albano, and Daniel Saniana. For Rewind, Enrico C. Santos and Joel, Joel Mercado. And for Gomburza, Rody Vera and Pepe Diokno. Same with uh, Istorya. Uh, next category po natin, cinematography. Pinakapasadong cinematografiya. Apat po ang ating nominado. Nariyan po si Neil Daza para sa pelikulang Firefly. Uh, Neil Daza din, no, for uh, the film Rewind. Uh, Carlos Canlas Mendoza para sa pelikulang Gomburza at uh, binibining uh, Shane Sarte para sa pelikulang When I Met You in Tokyo.
Okay, for our next category, pinakapasadong editing. We have six nominees. No, for uh, the film Firefly, si uh, Ginoong Benjo O. Ferrer. Para sa pelikulang Rewind, Maria Ignacio. Siya rin po ang uh, editor ng Third World Romance na nominee rin po for this year. Um, for The Adventures of Queen Jonabelle, Jason Kyle Julian and Richard Nicole Nicolas. For Gomburza, Benjamin Tolentino, same with the film A Very Good Girl. So, uh, <laughs> meron po tayong uh, two editors na nominated for two films. Our next category naman po ay ang pinakapasadong musika. We have seven nominees for Gomburza, uh, Binibining Teresa Barroso, Firefly, Len Calvo, Rewind, Francis Concio, uh, Ako si Ninoy, Pipa Cifra, at sila din po <laughs> ni, uh, together with uh, Attorney Vince ang nanalo last year, no, for Musika, I think for the film uh, Katips. Apo. And then Siglo ng Kalinga ay Paolo Almaden and Venice Saturno. Uh, Andrew Florentino for A Very Good Girl and Jesse Lasaten for When I Met You in Tokyo. Eh, tunog naman po, six nominees. Again, uh, for Pipo Cifra, Ako si Ninoy, uh, Ginoong Albert Michael M. Idioma for Gomburza. Nominated din po siya for Firefly together with Nicole Rosakay. Ang Duyan na Magiting, Andrea Teresa T. Idioma. For Third World Romance, Ginoong Emilio Bien Sparks and uh, Binibining Janina Micaela Minglanila. And for A Very Good Girl, Bong Subagonta. And we also have uh, two categories no, na inintroduce po no, last year lamang. Ang pinakapasadong dokumentaryong pampelikula at ang pinakapasadong bagong manlilikha ng pelikula. So para po sa ating documentary films, ang mga nominees po ay ang Maria from uh, Manila Montage Incorporated, Kwentong Puto, Banyuhay Events and Production, Mariposa, Room five oh seven, Xiao Bei from Sakia Productions, Kinokale from uh, Joel Andre Ramirez, uh, yung producer, Upuang Di Gulong from Bente Cinco. And now for our last uh, category, pinakapasadong uh, bagong manlilikha no, ng uh, pelikula, mga new filmmakers po natin. Uh, Cheryl, Direk Cheryl Rose M. Andes from, for the film Maria, Direk uh, Roderick O. Alo for Kwentong Puto, Direk Melanie Faye for uh, the film Mariposa, Geraldo B. Humawan for the film Xiao Bai, uh, Xiao Bei, uh, Joel Andre Ramirez for the film Kino Kale, and lastly, Harold J. Celia for the film uh, Upuang Digulong. At ito po ang ating mga nominado para sa twenty-six Gawad Pasado.